Hello, kamusta at welcome back sa aking channel. Have you ever met someone na kahit anong tulong mo, parang kulang pa rin? Yung binigyan mo na ng oras, pera, payo, tapos sa huli, parang ikaw pa ang napagod. Minsan nga, mas ikaw pa ang stress kaysa sa kanila. Alam mo yung feeling na gusto mo talagang tumulong kasi mabait ka, may puso ka. Pero habang tumatagal, napapaisip ka na lang, "Wait lang, sino ba talaga ang tinutulungan ko dito? Siya o ego ko?" Kasi minsan, totoo yan, gusto nating makatulong pero hindi natin napapansin na may mga tao talagang ayaw matulungan. Hindi dahil masama sila, pero dahil sarado pa sila. Sarado sa pagbabago, sarado sa reality, at minsan, sarado rin sa katotohanan na kailangan nila magbago. Kaya sa video na to, pag-uusapan natin yung mga klase ng tao na kailangan mong matutunang sabihan ng no. Hindi dahil wala kang puso, pero dahil mahal mo ang sarili mo. Kasi minsan, ang pinaka-kind na magagawa mo ay hindi ang tumulong, kundi ang umiwas. Let's start with the first type. Number 1, yung mga self-centered. Alam mo tong mga to, lahat ng usapan, umiikot sa kanila. Parang kahit anong topic, may paraan silang ibalik sa sarili nila. Sabihin mong, "Grabe, pagod ako sa work." Sagot nila, "Ako nga eh, mas grabe yung sa akin. Teka lang, wala na bang ibang bida sa mundo kundi ikaw?" Minsan, gusto mo lang ng makikinig. Pero sa kanila, every conversation is a competition. Hindi mo na namamalayan, drained ka na. Hindi dahil sa problema mo, kundi dahil sa kanila. Ito yung sinasabi ng mga Stoic: "We have two ears and one mouth, so we can listen twice as much as we speak." Pero sa mga ganitong tao, baliktad. Isa lang ang tenga, lima ang bibig. You can't really help a person who refuses to listen. Kasi ang pakikinig, yan ang unang hakbang ng pagbabago. Pero kung ang gusto lang nila ay marinig ang sarili nilang boses, then no matter what advice you give, hindi yan papasok. Kaya kung ayaw mo maubos, learn to say, "Friend, I care about you. Pero hindi ko kayang maging shock absorber mo araw-araw." That's not being selfish, that's being wise. Next, yung mga opportunist. Ito yung mga tao na laging may timing pero hindi yung good timing. Timing na kapag may kailangan lang. Kapag may problema, biglang active. Pero pag ikaw na yung nangangailangan, biglang nagiging ghost. Familiar? Sila yung tipo na marunong gumamit ng utang na loob bilang weapon. Yung tipong, "Uy, naalala mo ba yung tinulungan kita dati?" Tapos maya-maya may hihingin na pabor. Eh ikaw naman, mabait ka, guilt-tripped ka tuloy. Pero tandaan mo, kindness without boundaries leads to exhaustion. Hindi lahat ng tumatawag sa'yo ay kaibigan. Minsan, tawag lang ng convenience yan. Sabi nga ng mga Stoic, "Don't give what will harm you to give."
Ibig sabihin, kung ang kabaitan mo ay nagiging dahilan ng sarili mong stress, then it's no longer kindness. It's self-destruction. Kaya kung alam mong ginagamit lang yung kabaitan mo, say no. Walang guilt, walang drama. Kasi minsan, ang totoo, hindi mo sila tinutulungan. Pinapalakas mo lang yung ugaling umaasa. You're not being cruel. You're setting boundaries. And then, meron yung mga taong nabubuhay sa ilusyon. Ito yung mga ayaw tanggapin ang totoo. Kahit nakikita na nilang mali, pipilitin pa rin nilang tama sila. Kahit may ebidensya na, may excuse pa rin. Minsan sila yung mga taong nagkukwento ng problema nila over and over, pero hindi talaga nakikinig sa payo. Kasi hindi nila gustong ayusin. Gusto lang nilang makakuha ng simpatya. At bilang mabuting kaibigan, nandyan ka, nakikinig, paulit-ulit, pero deep inside, napapagod ka na. Kasi kahit ilang beses mo silang tulungan, bumabalik sila sa parehong sitwasyon. The Stoics would say, we suffer more in imagination than in reality. At totoo yan. Minsan, hindi naman talaga yung problema ang nagpapahirap sa kanila kundi yung kwento na paulit-ulit nilang sinasabi sa sarili nila. Kaya kung nakikita mong ayaw nilang harapin ang realidad, huwag mo silang pilitin. Hindi mo pwedeng pilitin ang taong ayaw gumising. Pwede mong buksan ang ilaw, pero kung pipikit pa rin siya, wala kang magagawa. Ang magagawa mo lang, magdasal para sa kanila at mag-focus sa sarili mong growth. Kasi minsan, the best way to help is to stop trying to fix. Alam mo, marami sa atin, lalo na yung mga may edad na, may ganitong struggle. Madaling maging rescuer kasi may puso ka, may empathy ka. Pero tandaan mo, hindi lahat ng mabuting gawa ay may magandang epekto. Minsan, yung pagtulong sa maling tao ang dahilan kung bakit ka napapagod, nalulungkot, o nadidismaya sa mundo. Kaya huwag kang matakot magsabing no. Hindi mo kailangang tulungan lahat. Ang kailangan mo lang, alagaan ang sarili mo. Kasi pag ubos ka, wala ka ring maibibigay. Alam mo yung mga taong kahit obvious na obvious na mali sila, pero hindi pa rin marunong umamin? Parang kahit may CCTV footage na, may receipt, may witness, gagawa pa rin ng rason. Hindi ko naman sinasadya. Oo, pero kasalanan mo rin kasi. Ayun na, classic. Ito yung mga taong ayaw umamin ng pagkakamali. Lahat ng bagay may dahilan. Lahat ng sablay may excuse. At kung ikaw yung tipo ng taong responsable, mararamdaman mo talaga yung bigat kasi habang ikaw nagre-reflect at inaako ang mali mo, sila naman, busy magturo ng iba. Minsan nga, kahit ikaw na yung tinulungan mo na, ikaw pa ang gagawing mali. Kaya kung gusto mong mapanatili yung peace of mind mo, learn to step back. Sabi ng mga Stoic, you cannot reason someone out of something they were not reasoned into. Ibig sabihin, kung ang isang tao ay nabubuhay sa ego, hindi mo siya mapapaliwanag. Kasi hindi utak ang ginagamit niya, pride. And ang pride, yun ang pinakamahirap gisingin. Hindi mo kailangang makipag-debate. Hindi mo kailangang patunayan na tama ka.
Kasi kung may wisdom ka, makikita mo hindi lahat ng laban kailangan mong salihan. Minsan, ang panalo ay nasa katahimikan. Tapos meron pa yung mga taong walang plano sa future. Alam mo yung tipo ng bahala na si Batman mindset? Yung okay lang kahit walang ipon, walang plano, basta may TikTok at kape araw-araw. Tapos pagdating ng problema, panic mode. Bakit ganito, bakit ganyan? Eh ilang taon na rin naman silang inuutusan ng buhay na maghanda, pero walang aksyon. Nakakapagod tulungan ang ganitong tao, lalo na kung ikaw mismo, pinaghirapan mong ayusin ang sarili mong buhay. Hindi mo kayang dalhin sa likod mo ang bigat ng taong ayaw kumilos para sa sarili niya. Ang sabi ng Stoics, the future depends on what you do today. Kung wala kang ginagawa ngayon, wala kang aasahan bukas. Simple yan. Pero maraming ayaw tanggapin. Kaya kung may kilala kang ganito, mahal mo man sila, kaibigan mo man sila, tandaan mo. Hindi mo tungkulin ayusin ang buhay ng taong ayaw magayos. Pwede kang magbigay ng advice pero wag mong pilitin. Kasi pag pinilit mo, mapapagod ka lang. Ang responsibility mo, hindi sila, kundi ikaw. Ikaw ang dapat maghanda, ikaw ang dapat lumago. Kasi sa dulo, hindi naman nila babayaran yung stress mo, di ba? At ito pa, isa sa mga pinaka-toxic sa lahat, yung mga laging negative. Lahat na lang ng bagay may reklamo. May blessing na may hanap pa ring butas. Parang built-in sa kanila yung salitang pero. Sabihin mo, "Ang ganda ng araw." Sagot nila, "Oo nga, pero mamaya uulan na naman." O kaya, "Uy, buti na lang may trabaho ka pa." Sagot, "Oo, pero nakaka-stress naman." Parang lahat ng bagay may kapalit na buntong hininga. Minsan, gusto mong sabihin, "Friend, baka kailangan mo lang magpahinga, hindi magreklamo." Pero alam mong walang mangyayari. Kasi ang mindset nila, laging kulang, laging mahirap, laging mali ang mundo. Ito yung tinatawag ng Stoics na the trap of focusing on what you can't control. Kasi kapag puro reklamo ka, nakakalimutan mong magpasalamat. At kapag nakalimutan mong magpasalamat, nawawala rin yung saya sa simpleng bagay. Kaya kung may ganitong tao sa paligid mo, huwag kang magalit, pero magdistansya ka. Kasi negativity is contagious. Kahit gaano ka pa ka-positive, kung araw-araw kang nakikinig sa reklamo, unti-unti ka ring hinihigop. Remember, hindi selfish na alagaan yung peace mo. Hindi mo kailangang maging basurahan ng reklamo ng iba. Pwede kang makinig paminsan-minsan, pero hindi mo kailangang tumira sa mundo ng negativity nila. Minsan, ang pinakamatinding kabaitan ay yung pagtangging maapektuhan. Sabi nga ni Marcus Aurelius, "If it's not right, don't do it. If it's not true, don't say it. And I'll add, if it's not healthy, don't entertain it." Sa totoo lang, habang tumatanda tayo, mas nagiging malinaw kung gaano kahalaga ang peace of mind. Hindi na yung maraming kaibigan, kundi yung tamang tao sa paligid mo. Yung mga marunong umamin ng mali, marunong magplano, marunong magpasalamat. Kasi kung puro negative, puro drama, at puro excuses ang kasama mo, kahit gaano ka pa kabait, mauubos ka rin. Kaya piliin mo kung sino ang lalapitan mo, at higit sa lahat, Piliin mo rin kung sino ang lalapitan mong tatanggihan. Kasi minsan, ang pinakamagandang tulong ay hindi ang pag-abot ng kamay, kundi ang pag-atras ng isa't kalahating hakbang. Alam mo yung mga tao na kahit anong mangyari, kasalanan ng iba. Late sila sa trabaho, traffic daw. Hindi sila nakatapos, mahirap daw ang buhay. Naiwan ng opportunity, malas lang daw. Pero never mo marinig na sinabi nilang, "Siguro kulang ako sa disiplina." Ito yung tinatawag na chronic blamers. Walang problema sa kanila pero lahat ng tao sa paligid nila, problema. Kaya kung ikaw yung taong marunong umako, marunong mag-adjust, marunong mag-reflect, mafo-frustrate ka talaga sa ganitong klaseng tao. Kasi kahit anong tulong mo, balik pa rin sila sa blame game. Pero tandaan mo to, hindi mo responsibilidad turuan ang taong ayaw matuto. At kung gusto mong mapanatili ang peace mo, huwag mong sabayan ang drama nila. Sabi ng mga Stoic, "You have power over your mind, not outside events." Ibig sabihin, huwag mong ubusin ang energy mo sa pag-aayos ng bagay na hindi mo kontrolado, lalo na kung ang tao mismo ayaw maayos. Kasi ang totoo, habang tinutulungan mo silang magbago, ikaw na pala yung napapagod, ikaw na yung nag adjust, ikaw na yung nauubos. Kung may kakilala kang ganito, mahalin mo pa rin, oo. Pero sa malayo. Kasi hindi mo kailangang sumama sa taong ayaw umangat. Ngayon, eto pa, isa sa pinakamahirap makasama, yung mga self-entitled. Ito yung mga taong pakiramdam nila, may karapatan silang tumanggap kahit hindi naman sila nagbigay. Gusto ng respeto, pero walang effort na magpakumbaba. Gusto ng tulong, pero wala namang diskarte. Gusto ng reward, pero ayaw magtrabaho. Parang may sariling definition ng deserve. Ang masakit pa, kapag hindi mo sila binigyan ng gusto nila, ikaw pa ang masama. Pero tandaan mo, hindi lahat ng tumatanggi, walang puso. Minsan, tumatanggi ka kasi alam mong hindi sila matututo kung laging madali ang lahat. Ang Stoics, they value gratitude. Sabi nila, "The man who has what he wants and is grateful for it is truly rich." Kung hindi marunong magpasalamat ang isang tao, kahit bigyan mo ng buong mundo, hahanap pa rin niya ng kulang. Kaya kung ganito ang kaharap mo, huwag mong subukang punuin yung emptiness nila, kasi bottomless yan. Ang pwede mo lang gawin, huwag kang mahulog sa guilt trap. You can care but don't carry. At ito panghuli, yung mga ayaw matuto. Alam mo yung mga taong nakikinig lang para sumagot, hindi para umintindi? Yung habang nagbibigay ka ng payo, nagpa-practice na ng rebuttal sa isip nila? Sila yung mga resistant sa change. Kahit may solusyon na, pipiliin pa rin yung luma kasi sanay na sila. Kahit mali na, ayaw baguhin kasi ganito na ako. Pero tandaan mo, ang taong ayaw matuto, parang baso na puno na ng tubig. Kahit anong wisdom ang ibuhos mo, umaapaw lang, walang pumapasok. The Stoics believe, no man is free who is not master of himself. Kung ayaw mong matuto, hindi ka talaga malaya, kasi nakakulong ka sa sarili mong pride at takot.
At kung ikaw yung taong gusto laging matuto, huwag mong sayangin yung growth mo sa kakahintay sa taong ayaw sumabay. Magpatuloy ka. Kasi sa totoo lang, mas makakatulong ka sa kanila kapag nakikita nilang nagbabago ka, hindi sa pangaral, kundi sa halimbawa. Kaya ayun, kung gusto mong mamuhay ng payapa, piliin mo kung saan mo ibubuhos ang puso mo. Hindi mo kailangang maging savior ng lahat. Hindi mo kailangang sagutin ang problema ng buong barangay. Maging mabuti ka, oo, pero may hangganan. Maging maawain, oo, pero may wisdom. Kasi minsan, ang pinakamagandang yes mo ay yung no na may respeto. Huwag mong hayaang abusuhin ang kabaitan mo. Hindi lahat ng tumatanggap ng tulong ay marunong magpasalamat. At hindi lahat ng lumalapit ay may dalang sincerity. Pero tandaan mo rin, huwag mong hayaang tumigas ang puso mo dahil lang nasaktan ka. Patuloy kang magmahal, pero matuto kang pumili. Maging mabait, pero may boundaries. Maging mapagbigay, pero may wisdom. Kasi pag marunong ka nang magsabi ng no sa maling tao, nagkakaroon ka ng mas maraming yes para sa sarili mo. Yes sa peace of mind. Yes sa growth. Yes sa mga taong totoo, marunong, at nagpapasalamat. So kung may taong paulit-ulit nang sinisira yung inner peace mo, tandaan mo to. Hindi mo sila kailangang labanan at hindi mo rin kailangang baguhin. Ang kailangan mo lang gawin, bitawan ng may respeto at tahimik na lumayo. Kasi minsan, ang tunay na kabaitan ay yung marunong kang lumayo ng hindi galit. At marunong kang magmahal ng hindi nagpapagamit. Kung nakarelate ka sa video na to, share mo sa comments kung alin sa mga type ng tao ang madalas mong makaharap. At kung gusto mo pa ng mga ganitong real talk na may halong stoic wisdom at kwentuhan, don't forget to like this video, subscribe, and hit that bell para sa mga susunod nating usapang pang-mature at pang peace of mind. Remember, hindi mo kailangang maging perpekto. Ang mahalaga, natututo ka. At sa bawat no na sinasabi mo, mas nagiging malaya ka para sa mas totoo, mas payapa, at mas matalinong buhay.